So yan, hello mga kabilogs for this video. Ayan, so galing tayo ng uh, San Jose del Monte, Bulacan. So pabalik tayo guys ng uh, Q C. So dito tayo dumaan, so lusot ata to ng uh, Montalban, Rizal mga gar. So napakadilim dito guys, grabe yung ilaw natin. Buti meron din dito mga street light mga lodi. So chill lang yung takbuhan natin guys. So uh, dahan-dahan lang sa may mga aso.
Nice.
Ingat-ingat lagi sa mga riders kasi delikado sa daanan. So ito na nga, tinatahak ko na yung uh, papuntang uh, Montalban na Rizal. So baba natin to yung anuhan ng mga anuhan ng basura mga gar. So from San Jose del Monte, Bulacan. So nakakatakot guys, napakadilim. So nagmamadali na tayo dito kasi solo riders lang tayo. Diba? Shout out sa mga riders na mga dumadaan dito guys. Ingat, ingat lagi. So buti meron ilaw dito. So parang uh, nakakatakot kung makasalubong mo dito ang aswang. <laughs> At saka may makasalubong kang babae na nakaputi. Nako, gar, bilis ng takbo. So buti na lang medyo maliwanag na dito guys. Ayan o, mga solar yung ilaw nila mga lodi. So shout out sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. So naghatid tayo sa ating uh, pamangkin dyan guys. So napakadilim. Ayan o, at saka medyo malubak-lubak na sa unahan kasi medyo rough road pa sa unahan ito. Kaya dito tayo lumusot kasi medyo madali rito kaysa doon tayo dumaan sa papuntang Fairview. So napaka-traffic guys. So dito uh, ilang uh, oras lang. So andyan na tayo guys sa Quezon City. Diba? So dito napakadilim na naman sa unahan mga gar. Ayan, wala na yung street light mga lodi. Yung ilaw natin naghihingalo na. Ayan, so napaka smooth lang ng takbuhan natin gar. Diba? So solo riders lang tayo pababa guys. Napakadilim. Delikado pag may lumusot dito na asbo mga gar. Dahan-dahan lang ang takbuhan natin. Ayan, so may ilaw din sa unahan guys. So dito may street light na. Dahan-dahan na tayo dito gar. Op, ayan, nag-video muna tayo guys kasi maganda yung view. Diba? Shoutout sa mga viewers natin. Thank you and God bless. Ingat kayo lagi. So bye bye po.